Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. O San Expedito, aking tagapagkalinga, sa iyo iniluluhog ko ang pag-asang aking kahilingan ay ipagkakaloob mo. Lalo pa't ito'y para sa aking kabutihan. Hilingin mo sa ating Panginoon sa pamamagitan ng mahal na Birhen ang kapatawaran sa aking mga kasalanan at biyaya magpapabago sa aking buhay, lalong-lalo na ang biyayang. At ipinamangako ko masusundin ang iyong mga halimbawa at palalawigin ko ang debosyong ito sa iyo. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo po kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kami ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Espiritu Santo, kapara ng unang-una, ngayon at magpakailanman, magpasawalang hanggan. Amen. San Expedito, patron ng mga may pangangailangan pinansyal, ipanalangin mo kami. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.